Video बनाउँछ पहिला।
Mummy दिन्न रे।
Arin! काम छ है मम्मी है।
सबके खाना लग्दैन अहिले है।
Tidel Arjila, Del. Hi guys, good morning. Kamusta po kayong lahat, guys? Pasensya na ho kayo kung hindi ho ako nakapag-upload. Dahil sa kadahilanan po na nasira yung cellphone ko dahil. Arin ha! Daghan hatag sa iya ha. Dito mo ni kuya. Share mo ha. Dili away ha. <coughs> So, excuse me. Tapos ngayon lang talaga to dumating yung cellphone ko, guys, no? At chinek ko. Hindi clear yung camera niya. Nag-ano siya, parang nagdilaw-dilaw pa siya. Inayos ko na siya. Hinanap ko na siya, nag-ano na ako, kung basta ayusin ko siya, parang ibalik yung normal niya ba. Hindi siya nabalik. Kaya pagkatapos ng live kong to, guys, is ibabalik namin ulit to doon sa papaayos ng cellphone. Tapos, <coughs> papaayos ulit. Kumusta po kayong lahat, guys? Paano ba to? Parang hindi ko nakikita yung comment niyo po. Kamusta po everyone? Nasira, yung sira ng cellphone ko is yung LCD niya. Nahulog kasi siya. Nahulog siya tapos nabiyak yung na ano yung sa taas niya banda dito na umitim. Tapos may ganon-ganon siya, tapos ganyan. Hanggang sa nawala na talaga yun, na gano'n talaga. Pag ganon-ganon yung cellphone niya ba, tapos wala na, hanggang sa nag ano na talaga siya. Nag-blurred na siya lahat, umitim. Oh.
त्यो आदिले ठुलो मार्छ भाँच्छ सबै दुईटा मार्छ।
Tagay siya sa plato. Ulan dito sa amin ngayon, guys. Kagabi. Kagabi ulan, tapos ngayon buong araw walang sikat na araw. Si Arin walang pasok. Last niya na pala yung exam nila kahapon. Tapos yung kay Ayman naman meron pa last daw ngayon. Kumusta po kayo lahat, guys?
Tapos isa din ho sa dahilan na ibabalik yung cellphone ulit doon. Kasi hindi maayos yung pagkadikit ng LCD na bagong LCD niya. <coughs> Hindi maayos. Tapos, eh, basta may marami siyang iayos ulit, guys. <coughs> Excuse me. Hi ka, hi, Ivina. Apa kabar? <coughs> Miss ko na mag-vlog, guys. <laughs> Miss ko talaga mag-vlog. Sana mag-extra phone ka, Jen. Pohon. Pohon, ma'am. Kaluyan. Tapos nung nakita ko to ngayon lang na parang na ano talaga ako, guys, ay na hindi ko mapigilang naluha gani kasi ito lang yung mag-isa kong phone. Tapos nagkaganon pa, tapos yung inayos niya pa, hindi pa nila inayos ng mabuti.
Hi guys, Channel.
Mahal pa naman yung bayad.
Mahal. Hi guys, buntag. Mami, uta dyan.
Kinadi kay Dilki. Ili ka raw nito.
Hi guys, welcome back to my channel. Nag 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 nag
Nag nag nag nag unsa?
Dula ko. Na unan no unsa ju kan kaon saw saw.
Ate Ann. Hi po, Ate Ann. Uta bas matri. Big Boy TV, Big Boy TV, hello po, shoutout po. <clears throat> Nung pagkakita ko ng camera, hindi talaga siya ano. Ngayon, nagla-live, kaya sinubukan ko mag-live ngayon kung okay ba yung camera niya. Hindi talaga siya, guys, ay. Nagano talaga siya, buong ano ng cellphone niya, dilaw. Although, inayos ko na, tapos, di ko alam, baka ako hindi ko alam ayusin or ano ba. Pinaano ko doon sa dalagita, pinasubukan ko, nakisuyo ako sa kanya kung alam ba niya. Alam niya ng dalagita, guys. Pero nung chinek niya, wala yung app na ano na pabalikin yung white yung ano ba, yung display. <clears throat> Shout out from Mabalacat, Pampanga. Hello po. Cyred. Ito din CP ko kapag papalit lang din ng LCD na hulog din, tunog lang pero wala ka na makikita. Yun talaga yung mahirap, mami, pag LCD gani yung sira. Talagang mahihirapan ka na.
Mami, saw saw hay no no.
Dili, dili pwede.
Kina.
Dili pwede. Ayoko. Naka na, pero bani patsi eh.
Oo, ma'am. Mahirap. Pero may isang cellphone, yung cellphone ng mga bata, yun yung ginamit ko. Tapos <laughs> yun, ano nga lang ako, eh, parang, tawag dito, kawat-kawat lang sa paggamit ba. Kasi yun din is, isa din is sira din yung LCD noon. Tapos ito, hindi ko sure kung ito ay mapalitan dito sa Nepal yung LCD nito. Aray, palihog sa ko sa cellphone gud.
Ako cellphone.
Ito zo. Sino tong mokong na to? Nasaag, nasaag, may nasaag dito, guys. <laughs> Sa comment section. Nicolas, hi po, hi ate, maayong hapon diha. Gipo Center message. Akong edad 36 pa ako, ate, sa September 10. Hi. Shout out po. Kamusta po kayo dyan? Bita uta bas matri ba? So ito ho yung ginagamit ko ngayon. Ay, papakita ko sa inyo. Ay, la, may music yata eh. <laughs> Tele sunod sa'yo na. Utabas ba niko? So, ganyan siya, guys. Oh. Oh. <laughs> Ganito din yung cellphone. Ayan na. Pero at least, makikita mo pa. Pero yung akin, nahulog siya. Wala talaga. Ikaw, te, ilang taon ka na? Ilang taon na po ako? Ano ba itong mga...
Mami, siya palit kayo na. Mami.
Akong gamit sa pag-vlog, Tecno Mobile Spark Go model, order sa shop.
Hi, Nora. Hi, Mami,
Mami kam galla sa bani ko hay. Uta sa timur. Tinawag kamera. Ako kay Samsung man, ma'am. Samsung akong gamit. Gwapo ang Samsung. Kay maganda yung kuha ng Samsung.
Sino kaya tong mga... Tapos yung pagpindutin ko pa eh. Pagpindutin ko pa yung mga cellphone eh. Ay, yung cellphone eh, ano siya. Matigas siya. Pag pinindutin mo siya, hindi siya lalabas ulit yung ano niya ba. Dual camera 64. Ilang days din ako na hindi nakapag-vlog, no? So guys, nandito na lang muna. Short live lang muna talaga tayo today dahil papabalik ho namin yung cellphone, yung itong cellphone eh, papaayos ho namin ulit doon. At basta, sana maayos. Tsaka sana sa pagbalik namin doon, eh, pagkuha ng camera niya, maayos na siya. Kasi ito yung ginamit ko pang live, ito din yung ginagamit ko pang vlog natin, guys. Yan, pag blurred na nun, yellow na talaga yung camera, ang kuha ng camera niya. Video, camera. So, dito na lang muna guys. Bye-bye po everyone. Everyone, thank you for watching po. Maraming salamat po sa pagpasok sa aking live. Bye-bye po.
Nice bye, nice bye.